Tuloy natin.
Naku.
Samahan mo kung hanapin natin si Nidora. Saan si Nidora?
Ay,
Saan?
over, over.
Dito rin kayo magsampalan dito.
Oo, para masaya. Ayan. Ayan.
Gumaganti na.
Akala mo?
Ayan.
Past and present.
Di ko malalaman na kasabwat mo si Nidora?
Ah.
Sige!
Oh, Senyora. Have mercy to me.
Hanapin mo si Nidora!
Nidora, you help me. Senyora.
Mananalo yan. Oh.
Senyora.
May nakita ba kayong isang matipunong lalaki na may kiss me at kumukurap-kurap na may kasamang babaeng kulot?
Ito lang yung kulot na nakikita namin eh.
Kulot.
Wala
Lalaking may kiss me.
Wala, wala.
Kukurap-kurap.
Kukurap-kurap!
Ang tanungin mo ay may kwintas. Nako, mukhang nagsisinungaling.
Wala, wala, wala.
Baka nananakit yan.
Ikaw!
Kausap ka.
Malamang masampal din to.
Ay, nako, hindi malayo. Ah.
Tinotoo mo.
Sa bunutan mo! Sa bunutan mo!
Wag! Wag!
Nasaan si Nidora?
Wala akong alam.
Sa bunutan mo!
Try mo. Hindi ko kilala si Nidora.
Wala po kaming nakita.
Wala, wala, wala po.
Kayong dalawa! Nakita niyo ba si Nidora at Anselmo?
Di, hindi po.
Hindi po.
Naku, makamamukaan, ha?
Okay.
Hindi, hindi. Iba mo ka, iba mo ka.
Hindi ba? Hindi ba?
Kayo!
Yan ang apo niya.
Nasaan si Nidora? Ilabas niyo si Nidora!
Ay, nako, sasampalin ko uli yan kung ako yan.
Ikaw! Maghanap ka!
Senyora.
Ako ang amo mo! Ikaw ang maghanap!
Ouch!
Wow, ouch!
Tumama yung mic.
You, you, you know, to find the Nidora. Guys, help me, please.
Nasaan si Nidora?
Mama.
Kayo! Mga bakla! Nasaan si Nidora?
Tanggalin mo yung sombrero! Tanggalin mo yung sombrero isa! Tanggalin mo!
Tanggalin mo sombrero ng isa!
Nasaan si Nidora? Halika!
Nasaan si Nidora? Ilabas niyo!
Ay, naku, iuhumulog sa hagdan niya, no?
Nidora, where are you? Go, go, go out, go out.
Ilabas niyo si Nidora! Nasaan? Ilabas mo!
Alam mo, si Yaya ginugulpi na pero nakadikit pa rin.
Wala dyan.
Mama.
Sige! Doon ka!
You find Nidora?
Hintayin mo ako!
Senyora,
Wala akong pamasahe! Halika!
Palakpakan! Na may kasama sigawan!
Maglinis ka ng petals!
Your hands are very heavy.
At nangyari na nga ang kinakatakutan ko.
Ate? Alam mo, sandali ate. Ayun, si Sister Tidora, alika nga. Tidora.
Ah, grabe siya. Grabe ka. Grabe ka sa kanya.
Andiyan ba?
Sandali lang.
Ang sama niya kay Anselmo, ano?
Alam mo, Tinidora, nangyari na ang kinakatakutan ko. May nangyaring masama.
Ay, nako.
May nangyaring masama.
Ang bihira. O, yan na naman. Oh.
Baka namatay si, ano, Yayamot.
Eh, wala.
Palagay ko.
Napatay ni Mama si Yayamot.
Napatay si Yaya mo.
Ah,